Diwata, hindi yan sira. Ko-content mo, libre? Hindi, ibigay mo sa akin ang wet po mo.
Araw-araw na lang magkasama eh, di ba?
Tsaka parang ba't umalis pa sila ng bansa?
Parang bad trip eh.
Paano hindi mababad trip? Tingnan mo nga to.
Ano ba yun? Oh,
Gagala muna kami ni Diwata. Jay, magkasama na naman sila.
si Alvin TV?
Si Diwata at saka si Alvin na yan, oh. Sabi ko, gatasan lang niya. Huwag siyang gumastos kay Diwata. Bad trip. 3 hours ago, 3 hours ago, Jay. Tingnan mo, magkasama na naman.
Parang may nasisense ako dyan, boss.
Ano sa sense mo dito?
Hindi kaya may relasyon yung dalawang yan.
Isang gala, parang may tama ka ng konti, ah.
Diba kasi parang ano eh, araw-araw, araw-araw na lang magkasama eh, di ba?
Tsaka parang ba't umalis pa sila ng bansa?
Airport yan, ano?
Kilala ko yung tatay neto ni Alvin.
Hindi totoo yan.
Ang sabi ng tatay niya sa akin, ang gusto ko maging paglaki ni Alvin ay maging sundalo.
Sundalo.
Maging sundalo. Para makipagbengbengan sa mga kalaban.
Ay,
Oo, sa mga kalaban natin.
pang lalaking ano yun ah, pang lalaking ano yun ah.
Panglalaki talaga yun. Pero ngayon, Alvin TV naman. Bakit parang ikaw na yung binibeng-beng? Alvin TV ha, pag yung wet mo lumuwag talaga.
Ay, alam na.
Tatanggalin ko talaga yan.
Oo.
Hindi na number 1 sa klase ko yan. Kasi ayoko sa loob ng klase ko na may maluwag ang wet po. Bad trip!
Pero Haring Bangis, may good news ako sa'yo.
Oh!
Meron.
Ano yan?
Bago-bago to.
Paano magiging good news yan?
Hindi niya nilibre si ano, Diwata.
Parang hindi. Ayan, no?
Hindi niya nilibre yan.
Sabihin mo sa akin ngayon.
Chaperon niya yan, Diwata.
Paano naging chaperon? Nilibre niya yan. Nag-post eh.
May kumakalat na message.
Meron? Patingin nga!
Ito. Basahin mo, boss. Basahin mo.
Bakit nasama to? Sponsor ng school namin. Napapunta dito sa Gensan si Diwata para sa College Day event. Gulat na lang kami paano nakasunod ang linta sa kanya. So, ang ibig sabihin nito, si Diwata ay ginest.
Gines ba sa Jensen sa school.
Sumama si Alvin.
Sumama si Alvin.
Pusang gala, apir! Magaling!
Magaling talaga, boss. Magaling talaga, boss.
Kaya sabi ko sa'yo, tamang-tama talaga ako. Naging number 1 yan eh.
Number 1 sa class talaga yan.
Tignan mo, kahit saan magpunta si Diwata, susundan niya. Sinabi ko yan. Sabi ko, huwag mo pakakawalan si Diwata.
Oo. Hindi.
Kahit saan pumunta yan, basta huwag kang gagastos.
Oo, boss, oo, boss.
Ayan, pag may guesting siya, sumama ka.
Bumuntot ka, no, boss.
So tama, ginawa niya.
Tama talaga. Oo.
Bumuntot siya.
Bumuntot.
Iba-vlog niya yon.
Iba-vlog niya yun.
Kikita yan.
Kikita siya, siyempre.
Kikita siya. Good job, Alvin TV. Tama yung ginagawa mo kahit saan pumunta si Diwata.
Oo, boss, oo, boss.
Sundan mo lang, i-content mo.
Oo.
Pero ang kapalit nito, luluwag ang wet po mo.
Ayun lang. May kapalit to, boss, siyempre.
Siyempre, ano ka? Si Diwata, hindi yan sira.
Oo, boss.
Hindi sira si Diwata. Ano yun? Ko-content mo, libre? Hindi. Ibigay mo sa akin ang wet po mo.
Naku, sabi na nga ba.
Sambahin mo ko.
Ito yung ano, ito yung...
Pinapalo niya sa wet po si Alvin TV habang...
<laughs> Oo, hindi, boss, di boss, di boss.
Ay, baka mamaya nagiging ano na tayo. Ang ibig ko sabihin, pinapalo sa wet po si Alvin TV kapag makulit.
Makulit.
Kunyari, lumabas si Diwata, hindi niya kinontent si Diwata. Siyempre, papaluin siya. Ba't di mo kinontent?
Oo, mali ka, mali ka.
Magagalit si Diwata.
Magagalit.
Yung wet po mo, mamumula yung wet po. Yun ang ibig ko sabihin ha. Wala akong Ha?
Pero ba't may tono, boss? May tono yung, ano, pampano.
Hindi kasi si Diwata, ano yan, malambot din yan. Malaki ng katawan yan, pero malambot yan.
Ah, okay, okay.
Yun yung gusto niya kay Alvin TV.
Oo, boss, boss.
Kaya mapapansin mo, tingnan mo dito, oh, parang malungkot siya.
Oo, boss.
Oh.
Hindi. Eto, mag-video tayo.
Okay.
Eh parang siguro, eto parang maluha-luha, oh. Sabi niya siguro dito, parang ito napapansin ko, sabi niya, oh, Diwata, baka naman pwedeng pag medyo pahinga naman ng isang araw lang.
Oo, boss.
Pucha, araw-araw mo na yung wet ko, medyo masakit na eh. Maluwag na. Sabi niya, pag tumatay ako, Diwata, hindi na ako umiire. Pucha, pagkaupo kong ganun, labas agad eh. Pero, good job.
Good job, boss. Good job.
Good job, good job. Wala akong masabi, wala akong masabi, Jay.
Tinignan niya. Oo.
Ang galing, ang galing niya.
Ang galing. Magaling talaga si Alvin.
Pero kung may relasyon man sila, oy, kayo ha, kayo, kung ginagawa niyo sila ng issue, kung may relasyon sila, wala na kayong pakialam doon.
Oo, boss. Wala na talaga.
Eh, nagmamahalan sila eh. Bakit ba kayo nakikialam pa?
Oo. Oo, nasa kanila na yun, boss.
Nasa kanila na yon.
Oo, boss.
Diba, ang mahalaga, nagmamahalan, yun ang pinakamahalaga sa lahat.
Oo.
Pag-ibig. Pero namumula na yung wet po mo, Alvin, pahinga ka rin.